Thank you for supporting my father from and to be a follower. I hope there's you will gonna support us again in our next video.
Kumusta atong klase ron?
Okay.
Okay.
Why?
Ah, mangutana ko kay basin og nagpabadlong ka sa eskwelahan.
No.
Nagpabadlong ka wala?
No.
Ah, okay, very good. So, nakakuha ka sa leksyon ni ma'am wala?
Not a little bit.
Ha?
Just a little bit. <laughs>
So, unsa may imong ikaistorya sa atuang mga followers, sa atuang mga tagapanood? Unsa may imong ikaistorya? Istorya sila sa ilaha imong ikaistorya. Mag-thank you ba karon? Thank you for support ana.
Thank you for supporting my father from and to be a follower. I hope there's you will gonna support us again in our next video.
Thank you. Mao to'y ato ang message sa atoang pinalanggang kauban nga gwapa, no? Ato ang kauban sa kinabuhi sa vlogging. So, thank you ninyong tanan kay uh, maningkamot mi nga makahinay-hinay mi og develop sa among video. Ah, anyway mga kabakak, kini nga mo ang mga paningkamot, no? Aduna mi goal ani. So i-reveal na mo ni among goal sa umabot nga adlaw o ginaot nga inyo may suportahan sa among YouTube channel. Ah, sa pagkakaron ang ngalan sa among YouTube channel kay old man ni nako nga channel. Then karon bag-o lang man mi nagsabot sa kuang anak nga moapil na siya og vlog. So karon ah, ang akong YouTube channel is Bahakhak T V. So basin sa umabot nga adlaw amo ning ma-change ang name. Ah, at least na lang mga inyong suporta ha, Bahakhak T V, suportahin niyo among YouTube channel kay <clears throat> aron makatabang mo namo, ano, makatabang mo namo. Then kini pod siya nangandoy pod siya sa atong pag-eskwela, sa iyang pag-eskwela. So basin di ay so umabot nga panahon, ah, makahatag tag maayong video, no? Sa ito kay istorya, mensahe lang tanan.
<laughs> Nothing.
Nothing. Oh, so nothing na daw. So next video, mao to, daghang salamat og uh, maayong gabi kanyong tanan. Dalikyat ra gyud niya mo paghimo og video tungod kay ang amoa nga makapakita mi ninyo sa matag adlaw sa hamubo nga panahon. Daghang salamat sa inyong pagsuporta ug hinaot nga padayunon o mapadayonon kamo sa mong, sa inyong pagsuporta nganhi namo. Daghang salamat. Sige, bye-bye.
Bye.
<laughs>